Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello ATins! Welcome back to my channel. May sisihan sa nangyaring hindi pagsikat ng B G Y O at sinisi di umano nila ang S B nineteen, P-pop at ang mga P-pop artist fans. Inamin mismo ng uh, B G Y O sa kanilang interview na hindi sila kasali. They are not included in P-pop industry. Yan daw ang nafe-feel nila. Dahil nga ba hindi sila sumikat at naungusan sila ng S B nineteen, kaya nasabi nilang hindi sila parte. Hindi parte ng P-pop industry sa Pilipinas, of course. Kaya naman marami ang nag-react na mga fans, mga ATins at diehard fans ng S B nineteen at ibang artist ng P-pop industry. Hindi daw nila maintindihan kung bakit maraming naiinis sa kanila at nafe-feel nila na kalaban sila ng ibang P-pop artist, lalo na ang S B nineteen, dahil meron daw mga fans na naiinis at uh, ayaw sa kanila dahil gusto lang nila ang S B nineteen. O di ba talaga namang uh, nakaka-disappoint din dahil meron palang feelings na ganito ang B G Y O na kapwa Pinoy din na dapat magtulungan para maingat palalo ang P-pop industry sa Pilipinas, of course. Samantala, narito ang mga komento ng mga fans. Pero talagang uh, inon-point nila na ang S B nineteen ito. Kasi sinabi nilang uh, magkaibigan sila at ang mga fans, obviously, ang mga ATins. O di ba? Kaya wag na magtanga-tangahan. Ang S B nineteen talaga at S B nineteen fans ang pinupunto nila.